Yan, kunin mo na yan. Ganda yan. Ge, sukat mo. Kasya? Kasya. Ganda yan, Bing. Ganda.
Ganda.
Oo. Pila?
Bago na bago.
Ah, magkano?
Ko alam. Yung bara. Kasya? Kay may nabuhay ka mo.
Wala, kaya nagabinidyo ako. <laughs> May baka.
Ini din na tao peres din na pang formal kay init ko.
May, ge, pili. Pili kayo.
Ano yung presyo?
Eh, pili, Bing.
Five?
O, sige. Lang. May kayo na po. Ge. La, bitbitin mo.
Style yung ganito eh.
Ano ran?
Ito yung mga ganito mong style.
Ayoko. Parang nawala na ang ano ko ngayon.
Tripod.
Oo. Pero pwede rin.
Ano tay?
<laughs> Ang arte-arte naman ng Aristeo. Yeah. Yan. Huwag na butas.
Ginoo. Parang
Yan, Beng. Maganda na yan.
ha?
Maganda na yan.
No? Pero kamahal.
Parang bago siya. Pila?
One five.
Siyempre, magandang klase.
Tama na siya.
O, eh, titigan mo na lang. <laughs> Titigan mo na lang para makuha ang ano mo.
Ay, hindi. thirty percent. thirty percent off ay one
Para makuha yung pagkagusto mo, titigan mo lang.
Ge? Gi? Gi! Sayaw, gi! Sayaw. Ayan, oh. Tuwang-tuwa yan kasi nakaano sa ukay-ukay. Nakabili ng, ano nga binili mo? Ha? Short? Oh, ayan, sumayaw na. Kilala nyo yan? <laughs> Tuwang-tuwa na yan, oh. Naka-ukay-ukay na yan, eh. Oh. Ay, ayan. Beng. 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 Uwi ka na? Tapos na yan mag-shopping, eh. Isa ko, isa ko pang kapatid. Ayan silang dalawa, oh. Yan. Yan yung mga kapatid ko na galing ng ukay-ukay yan, shopping. Tuwang-tuwa na yung dalawa na yan, oh. Ayan, oh, si Manang Sabing yan. Manang Sabing! Hello! Yan. Ewan ko kung saan yan pupunta. <laughs> Akala mo nga. Pasaan kayo? Pasaan kayong dalawa?
Ay, natanong, natanong ko siya yung ano ko, karaniwan.
Saan? Oh. Oh, ayan na. O, yun. Uwi na kami.